What's up mga A R P? So naa sa Alegria mga A R P, adto ta sa Loyo. Kay mang harvest ta sa atong tinanom, napit ta gitanom. So mangalot mi og kamuti, mangalot. So nindot kay diri mga A R P, daghan kayong tanom. Nay eggplant. Eggplant. Dagkuha na no, sa una pag-ari na gagmay pa man na. Na wala pa sad na. Dali ara no. Pila ra to ka buwan. So naa yung mga bunga ang eggplant. Harvest uno na. Pagdali ra gyud, kwarta na. So adto ta mangharvest ta sa atong kamote gitanom no. Inday say say. <laughs> Ka-cute ni Inday say say. As you can see, na ako'y da nga ko ano guna. Unsa ni sa inyo ha? Ha? Bunglay? Oh, bunglay kuno sa ila ha. Sa amo ay guna ni siya. Pangkalot sa kamuti. Unsa pa inyo tanom? Naa po may tanom lain? Naa na ta sa spot. Yeah, spot pa. So mo niya to ang kamuti. Gamay ra diay ang kamuti akong natanom diay. Abi na daghan kay kong natanom. <laughs> Siya siya di gatanom. Harvest na. Harvest na ko sa akong tananom.
Ay naa na ni pero
Babaw. No? Mao ni ato ang kamutihan. Yan natay mga sibuyasan.
Wow.
Basta magkugi lang gyud, naa gyud tay maani, natay maisan gamay. No? Ah. Dara de. Dili din na mo daw. <laughs> Pare ta diri, babaw. Atos babaw na mga kamote. So mato atong harbison.
Talong na
Ah! Ah! Lahom kayo.
Nadi ay.
Dako kayo. Nay daghan diri gatapok.
Agay say. Say balik kita say. Gig gagmay.
Naputol. Pero oh, dako.
Balik ah. Kita na na.
Ah!
No.
Look at this, guys. Woo! Nana ko kamayo. Sama na eh. Grabe, buyag.
Law, pero mo dako pa unta na.
God bless. Thank you, Lord. Grabe, guys. Grasya. Whew. Sus. Basta magkugi lang yun. Piti.
Magugod.
Puli na sad siya kuno kay siya kuno maayo kuno. Sige kuno pakita kuno kog kuan. Wow, kagwapa oy. <laughs> Ah, sige kuno. Oy, kadugay makakita.
Ay, ang pagkuhan ni oy, amang day ka.
Dugay kay makakita, kabanga. Ako dali kayo.
Pero mo tiluoy kayo.
Malamang kunuan man ka. Gitudloan man ka.
Ah, gitudluan sa gula, buot-buot siya. Sige kuno.
Nao kaloy.
Oy, kadugay. Uy.
No.
Uy, klaro ni akong kuan ay.
Natumba na lang na ang
Bak banga ani ay.
Umba na niya ito. Ano kay May gabi ka.
Sus.
May na. Asaw ina.
Nata atong dako kay tanan.
Nakalimot ang punuan oy.
Kita ra sa dira oy.
Uy, banga man, banga man mga herb. Dugay ka kita.
Ayaw tagtuwigan oy.
Ha?
Tuwad-tuwad.
Murag malibang.
Mahayang bitaw no? Banga ay dugay di na na pidyohan ay banga kayo. Ano ba?
<laughs>
Ah, naunsa man na imong kuha?
Hala ka.
Unsa kuha dagko kayo. Oh. Yeah, cute kayo.
Kuan tain na.
<laughs>
Dili man ni amo, man ni awa.
Oh. Okay.
Nawa. Look at that.
Look at guys. May kuha guys.
Kamote oh, kapol. <laughs>
Eh.
Tuod oy.
Guys. Pa guys ay. Guys.
Vlog ni dili.
Ah, uy, kamuti gyud ikaon.
So lalakag.
Oh, oh my guys.
Ka pro mangalot oy.
So ay.
Pero na.
Pro kay mangalot kay awa.
On.
Murag agi ako ang bagyo.
Ina.
Man. Man.
Na magiwa kan ah.
Awa guys.
Ano na nakadala?
Oh.
Dali, nakadala oy.
Ah.
Ay, naku.
Oh, mga erp, mo na among kuha mga erp. Hih. Bay-bay jud dagko pero buyag.
Oh.
So nagdali mi kay murag it's raining to rain, it's raining to rain. It's going to rain. Oh. So dark na.
Wala na si Birthday.
Whew. Grabe, basta maning kamot lang makakuha gid tag pangkaon, no? Oh. Sus, grabe. Ako nang tinanom. <laughs> Di akman sinday saysay noon. What's up, guys? Amo na ni among kuha, guys. Oh, paningkamot lang jud, naa ra jud. Inday saysay lagot na kayo kay dugay kami manguli. <laughs> Ah, no, sige. <laughs> Lagot na kayo malitang. <laughs> Sa adto na mi. Sa adto na mi, guys. So that's it for this video.
Wala na na.
Peace, bye. Nantay say.